Sa unang pagbukas ng mata, ikaw ang unang nakita. Maligayang kaarawan nga pala, mahal kong ina. Hayaan mong gawan kita ng isang tula. Maging bahagi nawa ito ng masaya mong mga alaala. Kumukupas ang ganda, ngunit hindi ang iyong mabuting hangarin. Mayaman ka sa pagiging matulungin. Tapat magmahal sa iyong asawa at mga supling. Kaligtasan mo ang siya lagi naming dalangin. Alam kong ikaw ay hindi paaapi, ngunit kailanman paggamit ng dahas sa isip mo ay hindi sumagi. Naniniwala kang sa buhay ay may pag-asa lagi. Kabutihan sa kapwa ay lagi mong ibinabahagi. Kuripot ka man minsan sa aming paningin, alam kong ito ay para rin sa amin. Lahat ay alam kong handa mong tiisin, wag lang magkulang ang pangangailangan namin. Hindi ka humihindi anuman aming kailangan. Lahat ng bagay, ginagawan mo ng paraan. Sa eskwelahan man o sakit man yan ng tiyan, lagi kang handa na ako ay sunduin at alalayan. Walang isang salita na sasapat, tiyaga at sipag mo ay hindi masusukat. Kailanman, sa kalinga mo ay hindi kami nasalat, kaya kasama ka lagi sa aming pag-angat. Bago matapos ang aking tula, isang maligayang pagbati muli sa mahal kong ina. Iiwanan sa iyo ang mga katagang mahal kita. Kaakibat ng pagsinta kong hindi magbabago kahit tumanda ka pa.